Tatlong beses na nagbenta ng dugo si Tatang para mayroon lang kami makain. Yes, totoo yun. Si Inang naman, naglako siya ng bulaklak sa palengke kahit umuulan yan. At kami na anak nila, naglalakad kami ng six kilometers papunta sa eskwelahan dahil during that time, wala kaming pamasahe. Ganun kahirap ang buhay namin noon. Pero kahit ganun pa man, merong isang bagay akong pinanghawakan. Ano yon? Ito yung pangarap. Pangarap kong makatulong sa mga magulang ko at mabigyan ng magandang buhay ang magiging pamilya ko. Kaya ako nagsumikap, kaya ako kumapit sa pananampalataya sa Panginoon, at kaya ako hindi sumuko. Ngayon, meron na akong sariling bahay, may sarili na akong sasakyan, at may sarili pa akong business. Ako si Coach Julius, dating O F W, dating nagtrabaho sa isang construction company. Hindi ako matalino, hindi ako honor student noon. Ako ay isang simpleng tao lang katulad mo na nangarap, nagsumikap at umasenso. Maliban sa ako ay may business, coach din ako ng mga taong sawa na sa hirap at may malaking pangarap. Ito yung mga taong dumaan sa aking coaching way back twenty eighteen, James Casimiro, dating call center agent yan. Ngayon, may multiple coffee shop branches sa Metro Manila. May bagong kotse yan. Nakabili na rin ng brand new house and lot. John Lester, dating property broker. Pero brand owner na ngayon ng health and skincare products at isa sa mga top brand at top seller sa TikTok. Edito Babon, dating bagger sa S M at service crew sa Jollibee. Ngayon, may sariling clothing brand na may sasakyan pa at brand new house and lot. Trish Sanguyo, dating reseller noon, C E O na ngayon ng sarili niyang solar company. Yani Ramos, dating reseller, ngayon siya na ang nagpaparesell sa mahigit twenty na health and skincare brands nila. May sariling sports car yan at brand new house and lot. Lahat sila simpleng tao rin katulad mo. Sila din ay nangarap, nagsumikap at umasenso. Ngayon, gumawa ako ng bagong sistema para mas marami pang matulungang mabago ang kanilang buhay. Pero may bad news. Ilan lang ang pwede kong tanggapin dahil limited lang ang slots. Kaya mag-unahan na lang kayo. Pipiliin din namin kung sino ang pwede namin tanggapin sa opportunity na to. Dito, hindi uso ang shortcut. Hindi ito networking at hindi ito get rich quick scheme. At lalong hindi ito investment ha. Tapos wala kang gagawin. No way! Dito, literal na magtatrabaho tayo. Pero ang kagandahan, hindi ka nag-iisa. Ngayon, we're looking for people like influencers, teachers, engineers, estudyante, O F W o kahit sino. Kung sawa ka na sa paulit-ulit na hirap at handang pagtrabahuan ang tagumpay, dito, hindi kailangan maging magaling o matalino. Basta handa kang matuto at magsumikap. Kung ikaw yan, ginawa namin ito para sa iyo. Introducing eFiles Affiliate Program, a proven system designed to help ordinary Filipinos start earning, even with zero business background, with done-for-you tools and potential income up to two hundred fifty thousand per month per head. Hindi mo kailangan maging magaling, hindi mo kailangan maging sikat at maraming followers. Basta, willing kang matuto, tutulungan ka namin umangat. If you have been praying for a way out, a way out to provide for your family, a way to break the cycle of sakto lang income, a way to finally say, eto na yung simula ng bago naming buhay, this is your sign, this is your shot. Welcome to the eFiles Affiliate Program. The beginning of your breakthrough starts today. Click the button below now. Only limited slots available ha, kaya unahan mo sila para ma-reserve mo ang isang slot para sa iyong tagumpay. Hurry up! Click the button below now.